Hello guys, adi ak nagsugba san akon sura. Akon la iton sura, kuman. Diba? Kadako. Diba guys, kadako. Akon la iton sura. Kay suhot la iton san akon tatay. Pinaluto nan sinugba, di man.
Napahak pagbali.
Napahak man ini pagbali. Tapos, may prito. May-ada liwat paksiw.
Puro tilapia.
Tulo siya nga putahe, pero puro tilapia. Ano, mangaon na kit, guys.
Mangaon kit, guys.
Ang ginawa ka na, guys.
Guys.
Marasa magkamot.
Oh, guys, mangaon kit, guys. Mag-utod ak, guys.
Ako muna. Ako muna.
Ulo. May buhok man ada. May buhok pa gud, guys.
Dugang pa ako.
Guys.
Ito na, be.
Guys.
Mangaon kit, guys. Kadi dali. Pagdara na la dida bahaw. Kadi sura.
Guys.
Pwede liwat, guys. Sabayon ak niyo pagkaon.
Dugang.
Naniguro na si mother.
Kay guys, kay ano.
Madugang pa di akon daraga. Oh. Piki na nga diyan, guys. Kaldero sa akon. Kay para piki lang pagdugang.
Kuya.
Ikaw, sino ba?
Apa. Init.
Ano mo kay mapaso? Prito. Paksiw.
Tubig.
Tilapia lagi hapon.
Ma, di ka kaon?
Nag-ano ka diri sa akon suka?
Oo nga eh. Hadlok ka, baka magalit ka.
Pwede ba ba ngayon? Paglanding pa ka na.
Akon lat guti ay, makisura liwat. Buyag.
Mama, magdugang pa ako niyan.
Oh, saan ah?
Guys, nandito ako, nandito lang ako, guys, baka mapansin nyo.
Ma.
Dito ka na lang, Ma?
Guys, di na kala ko na akong luto, guys.
Nay, kami, Nay, gayak,
Ma, hindi mo dapat binigay.
Sino naglagay?
Nay, gayak, Nay.
Luto, nagbutang.
Nay, gayak. Gayak, luto.
Ano ko sa'yo?
Luto. Gayak, luto, Nay. Gayak, luto, Nay. Kay magdudugang pa man ako.
Tapos ano luto? Bago magdugang. Guys, ngaon kit. Paningudto namon. Alas 3 na.
Di pa nagagabi, guys.
Bisan man, an paningudto liwat, alas 2, kay namahaw man.
Kay nakulat pa kami hin sura. Kaya na kami sa oras, sa paningudto. Kay oras namon.
Nagkamot nga Maggi. Hello.
Hello.
Di na kumaon si tita.
Busog pa itong yung tita.
Tita.
Ay, nag-ano siya, luto sira, kuan.
Ayoko na.
Sa kini.
Dito, hindi.
Ayaw mo na?
Uy, ayaw mo na.
Ako na lang, be.
Ayaw mo na ako. Pero sige, sige.
Ayaw mo.
Ano ito?
Ma, naghinatag sa ako ni Bebe na luto. Tadan!
Kadamo.
Kadamo kay Bebe ginhatag sa ako.
With Bio Protein Care plus Peptide Complex.
Ma, sino ba?
Up to 90% of hair bond strength.
Nagkat na. Buyag tunga dayon.
Reborn 20 times stronger.
Nawara na ulo.
Patuod na natin ang ulo.
Asya la, guys. Bye-bye. Magtapos la kami pagkaon.